Uy. Hi, miss!
Hello!
Hi! Hi! May tinda kang yelo dyan, miss.
Mukha ba ako nagtitinda ng yelo?
Kasing puti mo kasi yung yelo, miss eh. Sensya ka na. Ah, miss, bago ka lang ba dyan?
Anong bago? Eh, member ako ng homeowners dito. Gusto mo turuan kita ng mga rules and regulations ng subdivision namin?
Ah, okay lang po ba, miss?
Halika, pasok ka.
Pwede akong tumuloy?
Halika.
Yes! Let's go! Ah, miss, pwede ba makipagkaibigan sa'yo?
Oo naman. Buti naman at nagustuhan mo pumasok dito sa loob.
Siyempre naman, eh, sa ganda mong yan eh. Sino hindi makakapansin sa'yo, di ba?
Eh, kasi sa totoo lang, nagtataka din ako eh. Kasi parang iniiwasan ako ng mga tao dito. Kaya nga sumali ako sa homeowners dito eh, para mapansin ako ng mga tao. Para bang hindi nila ako nakikita. Parang natatakot sila na pumunta dito sa bahay ko.
Hmm? Ba't gano'n naman sila sa'yo? Ba't di ka nila pinapansin? Eh, samantalang ako, unang daan ko lang sa'yo. Pinapansin agad kita. Kasi sa ganda mong yan, posible hindi ka naman nila mapansin.
Hindi ko din alam eh. Nagugulat na nga lang ako. Kasi walang pumapansin sa akin dito.
Tsaka pa.
Siguro kasi dahil mag-isa ako dito.
So mag-isa ka lang pala dito, miss. Tsaka, ba't ako pati matatakot na pumasok dito sa bahay mo? Ang ganda-ganda ng bahay mo. Parang ikaw. Di ba?
Talaga ba? Kasi wala eh, yan talaga yung napapansin ko. Parang iniiwasan ako ng mga tao dito. Alam mo, pasalamat nga ako eh. Kasi sa dami ng dumadaan dito sa bahay ko, ikaw lang yung bukod tangi na nakapansin sa akin. Kaya nga nung nag-hi ka, nag-hello agad ako sa'yo eh.
Hayaan mo, simula ngayon, ako yung pinaka-best friend mo na dito. Tsaka ako na yung laging kakaway dyan sa'yo sa labas. Hayaan mo, simula ngayon, lagi na kitang kakawayan dyan. Tsaka huwag mo na intindihin yung mga taong nasa paligid mo na hindi ka pinapansin o kung ano man. Tsaka kung ano man yung sira dito sa bahay mo, ako nang bahala doon. Basta tawagin mo lang ako. Nandiyan lang ako, oh, malapit lang sa bahay mo.
Salamat naman kung ganun. Mabuti naman may kaibigan na ako dito.
Oo naman. Sa ganda mong yan eh. Sino ba naman hindi mapapakaibigan sa'yo, di ba?
Salamat.
Wala nga naman.
Ba yan? May tao ba dito? Ang damo-damo, taas na oh.
Tingin ko, dito na yon.
Excuse me po, kuya.
Ay, anong...
Kanina ko pa po kayo nakikitang tumitingin dito eh. Ano pong meron?
Eh, ito kasi itong unit na to eh. Ito yung malapit na dinidescribe nung kapatid ko na bahay daw nung nililigawan niya. Eh kaya, chinecheck ko kung dito nga ba.
Sigurado po kayo? Eh, 3 years na po itong nakatenga dito eh. Wala pong nakatira.
3 years? Paano nangyari yun? At kaya naguguluhan ako eh.
Pero yung huli pong tumira dyan, ang alam ko po bigla na lang pong nawala.
Ba yan? Nakakakilabot ka naman bata ka. Pati naman ako tatakutin mo. Pero siguro, hindi yan yan. Kung ayun yung sinasabi mo, 3 years nang wala nakatira. Ah, paano? Una na ako, kinalibutan ako sa'yo. Ha, una na ako. Salamat ha.
Sige po.
Opo. Miss? Bakit parang usok dito? Ang dilim-dilim pa. Saan kaya yun? Miss? Miss? Tama ka lang. Miss? Wala. Ano dito? Parang usok-usok pa oh. Miss? Saan kaya yun? Tao po. Miss? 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 Parang walang tao dito. Saan kaya yun? Miss? Ba yan? Parang usok-usok pa. Parang nakakatakot naman dito. Bukas pa yung pinto. Miss? Ba yan? Nakakatakot. Ang usok. Saan na kaya yun? Nakakatakot dito. Usok ah.
Oh, bakit gulat na gulat ka?
Miss, kanina ka pa. Eh, miss, ba't ganun ang daming usok dito sa bahay mo? Tapos ang dilim-dilim. Palamok.
Tsaka miss, tawag ako ng tawag sa'yo sa umaga. Tsaka sa tanghali, walang nasagot dito ah. Eh, nag-aalala ako sa'yo. Ba't ba laging wala kang ganong oras? Tapos nakikita kita kapag padilim na.
Ah,
Ano yun?
eh. Bakit ka nga ba nandito sa loob ng bahay ko?
Eh, kasi nga miss eh, yayakagin nga sana kita kumain sa labas. Eh, naka ano kasi ako eh, nakahingi ako ng pera sa mami ko.
Naku, yan ang hindi ko kasi ginagawa eh. Sa totoo nga niyan, namamalengke ako madaling araw para makabalik ako bago sumapit ang umaga.
Ganun ba? Dito ka lang nakain.
Oo.
Mm.
Gusto mo, magluluto ako, dito ka na kumain.
Di na miss. Eh, baka tawag na rin ako ng nanay ko. Siguro, balik na lang ako next time. Ha? Basta pag may kailangan ka, sabihan mo na lang ako. Uwi na ako, miss ha. Sige po. Thank you po.
Jason, ako'y may sasabihin sa'yo.
Oh, kuya. Hingal na hingal ka.
Hindi, eh, nakakita kita sa pumasok dito. Eh, may iba tayo, teka lang. Nung isang araw, eh, pinuntahan ko yung bahay nung sinasabi mong magandang babae.
Oh.
Eh, may lumapit sa akin na bata.
Hmm.
Eh, wala naman daw nakatira doon. 3 years na. Tapos yung damo ang taas-taas. O eh.
Paano wala, kuya? Eh, kitang-kita ko naman talaga may magandang babae doon.
Eh, kitang-kita ko din na ang tataas ng damo. Tapos yung sabi ng bata, 3 years na daw walang nakatira.
Hindi nga.
Mm-hmm.
Posible yun, kuya.
Kitang-kita ng dalawang mata ko. Lolokohin ba kita?
Eh, ngayong gabi, tama-tama, nandun yun. Pupunta ako doon, kuya.
Kinakabahan naman ako sa mga sinasabi mo eh. Kung saan-saan ka kasi. Ano ba namang bata to eh.
Kuya, totoo naman kasi talaga yun. Nakita ko siya doon sa loob eh.
Eh, totoo din naman yung nakita ko eh. Di kaya kitang-kita ng dalawang mata ko eh.
Si kuya naman.
Eh, ikaw ang ano dyan.
Kuya, ano ba? Kuya, mo ako takutin. Ano yun? Ha? Kuya, yun yun! Ayun si Miss!
Yan yun, yan yun, yan yun, yan yun.
Yun yun!
Putrix.
Kuya, natakot ako. Kuya! Andyan siya? Andyan ba? Andyan ba?
Pakiramdaman, pakiramdaman mo. Pakiramdaman mo.
Ha? Ah! Ito, ito, ito! Ay, ako, kuya! Kuya, ako!
Hoy!
Kuya! Alis!
Ano nangyayari sa inyo?
Alis! Ha? Ah! Kuya!
Jason! Ano na pinasok mo, Jason?
Ano nangyayari sa inyo? Ito, dinala ko kayo ng buko pie.
Totoo ba yan?
Oo!
Miss, totoo ba yan?
Ano nangyayari sa inyo? Ba't ganyan kayo?
Oh, sabi sa'yo, kuya.
Ikaw kasi.
Ikaw, sabi mo, multo yan eh.
Eh, ba ikaw ang may sabi?
Anong multo?
Eh, sabi niya, miss, multo ka daw.
Hindi ako multo. Totoong tao ako, no?
Sa gabi ka lang daw kasi nagpapakita eh. Sabi sa'yo, kuya, oh, may dala pang buko pa eh. Salamat ah. Sabi kuya, oh, legit yan.
Legit ka dyan eh. Ikaw nga din na nagtakot kanina.
Sabi mo kasi multo eh, hindi pala eh, oh.
Eh, ikaw ang may sabi eh.
Oh.
Hindi ako multo. Totoong tao ako, no?
Nakakatakot ka naman kasi may pintuan dun sa harapan, di ba dyan ka sa likod dumaan?
Kaya nga.
Eh kasi, nakita ko sarado yung pintuan niya sa harap. Eh, naririnig ko naman kayong nag-uusap. So, dito na ako dumaan sa likod.
Eh,
Si ate, kinabahan ako ito, may dala pang ano, para sa amin talaga to ah.
Oo.
Legit nga, sabi sa'yo kuya eh.
ikaw ang ano dyan eh.
Ay, naku.
Sorry miss ah.
Okay lang. Yung sinasabi nyo na sa gabi lang ako nagpapakita? Eh, kasi di ba na-mention ko naman sa'yo na sa madaling araw, namimili ako.
Opo.
Yung pamimili ko, binabaon ko yon kasi nag-work ako sa umaga. So, wala talaga akong time sa umaga.
Mm.
Ayun yun.
Opo. Sorry.
Masyado tayong natakot eh. Binigyan natin ng kahulugan yung sinasabi mo.
Sa totoo niyan, kaya ako sinasabihan ng mga kapitbahay na vampira, manananggal, multo, or aswang, eh kasi nga hindi nga nila ako nakikita sa umaga.
Sorry miss.
Palaging sa gabi lang.
Oh, miss, pasensya ka na po ha. Pero legit naman po, gusto ko naman po talaga makapagkaibigan. Eh, ayaw po maniwala ng kuya ko eh.
Eh, siguro yung nakita ko naman na bahay doon, mali siguro yun.
Multo ka daw. Eh, pasensya na kayo, miss ha.
Eh,
Pasensya na kung napagkamala ka namin, ano, mumu.
Wala yun.
nakakahiya.
Kaya nga, ayan, lesson learned. Huwag kayong mag-judge ng tao at huwag kayong magbase sa isang tao dahil lang sa sabi-sabi ng ibang tao.
Opo, miss.
Ah, eh, ano po yung bahay na nakita ko doon na puro talahiban? Ang taas nga po ng damo eh.
Hoy, kuya, di ba ang instruction ko sa'yo, yung may punong ano, yung may punong saging, tsaka yung may brown na gate, yun yung kila miss, yung kinukwento ko sa'yo yung magandang babae.
Ah, yung katabi naming bahay. 3 taon na walang nakatira doon.
Yung pala yun.
Yan pala yung sinasabi ng bata. Ay, sorry po. Hindi ko naman po kasi din ano, gusto ko lang po malaman kung saan talaga nagpupunta tong batang to eh.
Ako, miss, pasensya ka na po talaga ha.
Pasensya na rin kayo kung natakot kayo ah.
Hindi naman po, konti lang.
Konti yan, sobra nga.
Kaya nga,
Oh, ayan, may dala akong buko pie, kainin niyo na yan.
Ang bait-bait niya, no? May salamat ha. Kain pa.
Sige, sige.
Eh,
Sa inyo talaga yan eh.
Ano? Ang sarap.